Tutol ang ilang grupo ng mga Muslim sa all-out offensive ng A F P laban po yan sa B I F F. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Connie, sa pagharap nga ng iba't ibang grupo ng mga Muslim sa isang forum ngayong umaga, ipinahayag nila ang kanilang pagtutol sa all-out offensive ng militar laban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F. Ang dating tagapagsalita ng M I L F na si Id Kabalu, unfair daw ito dahil hindi naman daw B I F F lang ang nakalaban ng gobyerno sa Mamasapano. Sa katunayan, mas marami pang araw ang mga M I L F na nakasagupa ng P N P staff. Nagsasayang lang daw ng pera ang gobyerno at hindi rin daw ito napapanahon sa ngayon. Mariin din ang pagtutol dito ni dating M N L F commander na si Habib Nikabulin. Bata pa raw siya nang makaranas ng giyera sa Mindanao at nasaksihan ang malagim na epekto nito. Kaya kahit ano pa raw ang sabihin ng gobyerno, hindi maiiwasan na meron daw mga inosente at sibilyang. Nauna nang sinabi ng A F P Connie na titiyakin nila na walang madadamay na inosente. Para naman kay dating Intel officer na si Bogie Mendoza, hindi nagtatapos ang laban sa terorismo sa pag-aresto o paghuli sa mga terorista, lalo't na yung mga non-Islamic group daw na konektado kina Basit Usman. Connie?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.